Ang sarap. I never thought that matcha and mango would work.
Magandang araw, Paradise Friends! Alam niyo ba na araw ng kalayaan ngayon? Kaya bakit nandiyan ka sa kwarto mo? Tara na at maglaro sa labas. Huwag ka cellphone ng cellphone. Ito, may papakita ko sa inyo. Ito yung trick na natutunan ko eh. Wow, di ba? Lupit no? Alam niyo ba, Paradise Friends, kung anong tawag dito sa suot ko? Tama, Barong Tagalog ang tawag dito. Gawa ito mismo sa dahon ng pinya. Sabi sa akin ni Lolo, wala pa daw yung mga Kastila, marunong na maghabi yung mga ninuno natin. Alam ko na. Kesa mag-scroll down ka dyan magdamag, sumama ka na lang sa akin. Malapit lang to, tara.
Pepe, sabi mo malapit lang. Nasa Aklan na tayo.
Okay lang yan. Pag hinanap ka ng mama mo, sabihin mo, kasama mo ang mga Paradise Friends. Di ka napapagalitan nun. Kasi alam niya, pag kami ang kasama, sumaganda lagi ang punta. Alam niyang hindi ka namin hahayaan manood ng kabaklaan sa social media. Andito na pala tayo eh. Hello po, magandang araw sa inyo. Ang La Herminia ang isa sa pinakamatagal na naghahabi ng pinya fiber na ginagawang Barong Tagalog. Pagkikige ang tawag sa pagkuha ng fiber mula sa dahon ng pinya. Galing kalikasan, gagawing kasuotan. Pasensya at sipag ang iyong kailangan. Kita niyo ba yung pamilya ng mga mananahe? Yan ang dahilan kung bakit hindi mawawala ang tradisyon sa Aklan. Alam niyo ba na ang dating Pangulo na si Ramon Magsaysay ang kauna-unahang presidente na nagsuot ng Barong Tagalog sa kanyang inaugurasyon? Isa ito sa dahilan kung bakit naging simbolo ng pagka-Pilipino ang nasabing damit. O diba, bukod sa masarap at masustansyang bunga, dagdagan mo lang ng sipag at pagkamalikhain, ang dahon nito ay nagiging simbolo at may pagmamalaki ng ating bansa.
Maraming salamat sa pamerienda mo, Pepe.
Oo, ma'am, sarap na itong Paradise Mel.
Kamusta mo rin kami kay Maria, ha?
Opo, sige, sasabihin ko sa kanya, inuumusta niya siya.